Huwag gagalaw.
La la la.
Uy,
Bro. Istan mo bro, istan. Ayun guys. Ayun guys. La. La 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 la.
Ayaw mo pagsunod.
La.
Sunod mo, mamatay ang isa sa inyo ah.
La.
Ah! Uy! Bro!
Bro, alerto tayo bro.
Mangkiting.
Bro.
Ano tayo? Alerto tayo. Tara.
<clears throat>
Yung ano mo, yung sugat mo, ayos lang?
Okay lang eh.
Ha?
Okay lang.
Kaya pa ilakad yan?
Hmm.
Ayan, si Lemon mga kadol na tamaan.
Ano ba yun? Mga, hindi naman yung mananabas, no?
Wala namang itak yun bro.
Ha?
Walang itak yan. So yun mga kadol, no? So medyo hindi namin siya mano bro. Biglang makita sa kamera.
Ano kaya to? Ano may kawayan?
Biglang mawala. Oh.
La, ano kaya yun bro?
Lah.
Saan kaya ito mangkiting? Ano?
Para saan kaya? Hindi ko alam yun bro.
Ano ano ito? Meron mga lubid dito, bro.
La. Meron, meron di ano dito.
Ano? Nasaan kaya yun?
Bro, pahinga mo tayo dyan bro.
Ano? Saan?
Para manos dyan dyan dyan.
Dito.
Oh.
Tama, ano yung ito?
Para din makarelax si Pinano. Ah, si Pinano. Si Pilimon. Dito lang bro.
Um, ano mo?
Dito tayo bro. Doon kayo sa gitna.
Ano takbo muna tayo. Baka maano yung ma, magiging malala yung sugat mo. Kailangan natin magamot yan. Kasi ano lang, first aid lang yung ano natin kanina.
So grabe bro yung tao na yun.
Ha?
Sobrang lakas at sobrang bilis.
Uh, first time ko naka-encounter ng ganun bro, nagdadala ng pana.
Ako din bro.
Hindi naman siguro po yung ano no, kanibal.
Hindi yan kanibal bro.
Eh, eh, eh,
Kasi kasi meron naman siyang mga damit.
Hmm.
Yung kanibal na na-encounter natin dati, ano kasi sila mga
Walang damit yan.
walang walang damit.
walang damit ba?
Walang damit. Bangkaw lang yung ginagamit yun. Bangkaw. Yun eh, pana eh.
Ayun, pana. Ano siya, yung Hindi siya, ano, may kaalaman talaga siya. Para para siyang mga, ano ba, or uh, normal na tao.
Hmm.
Parang ganun. Hindi siya yung mga sinaunang tao. Kasi may damit siya, gumagamit siya ng sandata.
Na, na, oo nga. Si, si Ram talaga yung makasagot nito. Kung bakit.
Nasaan pa yan si Ram bro? Nandito ba yan sa area na to? Dito?
Parang sa tingin ko bro, kasi busy yan siya eh, may kaso yan. Kasi si
Yung sinasabi mo, ano, mga nag-traidor sa, sa kanya, di ba, mga, mga ano yan, kasamahan niya.
mga, mga oh, kasamahan yan, mga tauhan niya.
So kung nandito yung mga mga kasamahan niya dati na nag-traidor na naging kalaban na niya, posible nandito din siya kasi mga ano yan, mga kasama, kasamahan niya eh.
Hindi siya bro.
Ha?
Kasi gusto siyang patayin eh, kaya sumisibat siya, sumibat siya doon.
Ah, wala siya, ano siya, tumakas siya.
Hmm. Tumakas siya. Kaya siguro, uh, sa alam ko lang, baka nandun po sa kaibigan niya ni Wendy.
Ano?
Baka doon siya nagtatago.
So, posible na wala talaga si yung Ram, yung sinasabi mong Ram dito ngayon.
Hmm. Wala dito. Wala dito bro. Pa sa tingin ko lang, baka nandun sa kaibigan po niya.
Ikaw, pili mo, na-encounter mo na yan si Ram.
Sa
Na, na nakita mo na yan, na
oh, nakita ko yan.
Nakita niya yan.
saka, ano, kilala ka na niya.
Oh, hindi pa ano, pakilala ko ni Mang Kiting sa kanya.
Uh, so, ako na lang yung uh, hindi pa nakakilala sa kanya. So, siguro, ano naman siguro yan, no?
Hmm.
Ma siguro magiging kaibigan din ako niyan.
Oh, mabait yun bro. Mabait yun.
Sige, so, kung magkita man kami, uh, ano, kakausapin lang natin.
Mabait man yun bro.
So, ano, kumusta? Uh, pwede na ba tayo maglakad nito?
Oo.
Kaya?
O tara.
Maglakad tayo.
Kaya Pilimon.
Oo.
Sige. Saan tayo dadaan?
Maghanap tayo. Saan ba tayo mag...
Dito tayo daan.
Saan?
May daan ba dyan?
Oo.
Pwede ba to?
Wala, ito, ito.
Ano?
Saan ba bro? Ah, dito bro.
Asa?
Ito yung street doon sa ano.
Ito?
Oo. Diyan na, diyan.
Ito daan ba to?
La, sukal bro.
Ha?
Sukal. Ako nga muna.
Hmm.
Tapos, alalayan mo dyan Pilimon. Ah, bro Dox. Sobrang sukal mga ka-idol. Patungo kami sa doon sa motor kung saan po namin nilagay. Ang problema to bro, sobrang sukal.
Yeah. Importante, makapunta tayo sa daanan natin at tayo sa punta sa motor natin.
Nako. Delikado pa yung ano natin. Yung nakalaban po natin. Tapos dito pa tayo dadaan. Sana makita at makita yung, sana malapit lang yung motor natin dito.
Dito ba? Dito?
Yun mga kadol, no?
Dito.
So wala na po yung cellphone, kulubat na din. Kailangan din namin umuwi dahil si Pilimon ay may sugat na.
Sana mahanap na natin yung daan, bro.
<coughs> Bro, parang ito na yata bro. Uy, ano? Ano nangyari bro? Parang may humablot.
May humila bro.
May humila. Ingat, ingat. Lah, malapit niya yata dito bro ah. May aso.
May mga aso bro. May humila sa akin.
Ingat bro ah.
Humila talaga yan ha.
Parang ito na yata ang daan bro.
May daan dyan?
May daan dito.
Ay, salamat naman.
Parang may ano dito ah, prutas. Bro, parang may maraming prutas dito bro.
Ha?
Ah, prutas bro. Bro, tama-tama bro. Nagugutom ako bro. Lah, ang daming prutas dito bro ah.
Ano bro?
Yun to pas baba oh. Malalaki. Hmm. Limon. Kaya kakain na natin to? O hindi.
Eh.
Bro.
Mayroong malaki bro.
Malaki, may malaki. Bro.
Bro, bro, bro.
Ikaw muna. Limon. Kasi
Ito, ano to ha?
baka may makasunod ba? Hindi bali maano tayo. Basta ikaw, wag lang. Mahina na kasi yung flashlight po natin kasi ano na. Yi, muna ka doon. Dikit ka doon kay bro Dukyo. Parang may kakaiba akong naramdaman dito mga ka-idol. At sobrang lakas. Parang ano, parang hindi kaya sa lakas ko. Hindi kami nakapunta doon sa may malaking puno ng baliti. Dahil yung pa, yung pong nagano po sa amin, yung may hawak na ano,
Ano bro, may daanan bro.
kalasag.
Ito na yun bro.
Kung kung saan nag motor ta.
Lah! Baka ito na yung nilagyan natin motor.
Ito na yun.
Ito na ba yun?
Uwi mo tayo, Pilimon.
Uwi tayo.
Babalik lang tayo sa ano bro. Babalik lang tayo dito. Patuloy natin na hanapin yung malaking puno.
Bro, ano yung mga motor natin?
Ay, nandun na yung motor natin bro. Huh.
Pakauwi na tayo nito. Ano?
Nandun na pala yung motor namin mga kadol. Tara, atong i-ano, prepare natin. Baka maabutan tayo sa ano. I-stand ko na yung muna yung ano bro.
Bro, may dalawang durian dito bro.
May dalang, ah, may hulog yan.
Pero wag natin kunin, hindi sa atin yun.
Oo.
Ano, dalawang durian.
Oo,
Masarap to, hinog to. Pero iwan na natin yan bro.
Iwan natin yan, huwag natin galawin yan.
iwan natin yan.
Iwan natin yung durian na yan. Dito na pauwi tayo.
Oo.
Ay, andyan na yung
Ay, salamat bro. Nandito yung motor bro. Nandito pa yung sina ko.
Ito yung motor.
I-stand ko muna to bro.
Stand mo dyan, bro.
Ang, ang paligid ha. Ano mo muna.
Oo.
Baka may uh, merong kalaban sa paligid.
Ah.
Meron.
Limon. Ano mo na bro?
Kunin mo yung itak.
Limon, i-stand mo na yung ano bro, mo ano bro, Limon. Yung kamera tapat sa akin.
Pilimon, iano mo.
Tulungan mo ako. Ah. Hingi mo na ako, Limon.
Ha?
Uy, ingat ka ha.
Oo. Eh, ako dito ang mag ano.
Ting. Ay, naiihi pa.
Limon, tulungan mo ko sa motor ha.
Oo.
Ano mo, ilabas mo yung motor niyo para maka...
Sige, sige, sige.
Huwag mong galawin yung kamera. Tulungan mo ako sa motor.
Ang hirap dito, ano, may merong ano to, matumba, madulas.
Oo.
Oo.
Ang tagal tagi lumabas yung ano ko, kapangyarihan. Di, di, di.
Kailangan natin ilabas yung motor kasi ano, maputik. So, Tara mga bro.
Oh, ha. Mga pa rin ko ano bro.
Pilimon, tulungan mo ako, Pilimon.
Sige, sige, sige.
Kunin mo yung yung kamera mo.
Kamera. Yun.
Huwag mong gawin sa akin. Iiwan mo lang yung flashlight mo dyan.
Ayun. Yes. Tayo guys. Daling daling itong ano?
Huwag kang gagalaw.
La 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 la.
Uy, bro.
Bro.
Hey. Kita wag sumama mga
Istan mo bro, istan. Ayun guys.
Uy.
Ayun guys. La. La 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 la.
Ayaw mo pagsunod. Ayaw mo sunod mo, mamatay ang isa sa inyo ah.
La.
Uy. Uy. Ah! Uy! Bro!
La. Nyet, nyet, nyet. Tago.
Ini. Hindi tayo tinamaan tinamaan ng pala.
La, nawala bro. La, si Mang Kiting bro, nawala.
Kiting.
La. Saan ka yun si Mang Kiting? Patay. Bro! Saan ka yun si Mang Kiting?
Uy, nasaan si Mang Kiting?
La.
Ha?
Saan ka yun?
Nasaan si Mang Kiting?
Patay. Tayo dyan.
Uy!
La. La. Ah. Ah. Takbo, takbo.